Paano kung lahat ng pinapangarap mo, kalayaang pinansyal, biglaang swerte, at pagbabagong kapalaran, ay naghihintay lang sa isang sandali para magbukas? Para sa mga Libra, ang sandaling iyon ay sa Mayo ten. Hindi lang ito isang petsa. Ito ay isang kosmikong senyales. Ang universo ay umaayon upang i-activate ang isang makapangyarihang frequency ng kayamanan para sa iyo. Isang enerhiya na matagal nang natutulog, tahimik na nabubuo sa likod ng mga pangyayari. Kung pakiramdam mo'y balisa ka, hindi sigurado, o parang may malaking darating, hindi mo lang ito iniisip. Ang mga bituin ay nagsasalita. At ikaw ang kanilang tinatawag. Libra, handa ka na bang tanggapin ang tunay na nakalaan para sa'yo? Dahil pagkatapos ng Mayo ten, magbabago ang lahat. Libra, dumating na ang iyong oras. Sa loob ng maraming buwan, o baka taon pa, dala mo ang isang tahimik na pakiramdam sa iyong puso, isang kutob na ang sandali mo ay papalapit na. At ngayon, handa na ang universo na ipagkaloob ito sa iyo. Pagkatapos ng Mayo ten, dalawang libo dalawampu't lima, isang bihirang enerhiyang pagbabago ang gigising sa isang bagay na malalim sa loob mo, ang iyong frequency ng kayamanan. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkakaayon, layunin, at banal na tiyempo ng paglalakbay ng iyong kaluluwa. Isang makapangyarihang pagkakahanay ng mga planeta, Venus, Mercury, at Jupiter, ang magbubukas ng isang portal na nakatutok mismo sa iyong zodiac sign. Kung ikaw ay dumaan sa mga pagsubok, pagdududa, o pakiramdam na ikaw ay napabayaan, ito na ang iyong sandali ng pagbabago. Lahat ng tiniis mo ay paghahanda lamang sa kung anong darating. Sa video na ito, susuriin natin ng malaliman ang iyong kwento, tuklasin ang mga kosmikong dahilan sa likod ng pagbabagong ito, at gagabayan ka kung paano tatanggapin ang kasaganaan na naghihintay sa'yo. Dahil Libra, ang iyong balanse ang iyong superpower, at ang timbangan ay malapit ng tumagilid pabor sa iyo. Nostradamus at Astrolohiya. Konteksto sa buong kasaysayan, maraming dakilang manghuhula at astrologo ang nagsabing may mga sandali kung kailan ang mga bituin ay hindi lang basta nagniningning, kundi nagsasalita. Isa sa mga pinakakilalang tagapagpahayag ay si Nostradamus, isang mistikong Pranses na ang mahiwagang mga kwatrain ay tila nakapaghula ng mga pandaigdigang pangyayari, personal na pagbabago, at maging ng mga kosmikong pagkakahanay. Daan-daang taon bago pa ito mangyari. Bagamat nabuhay siya noong ikalabing-anim na siglo, naniniwala ang marami na ang kanyang mga pangitain ay hindi limitado sa panahon.
Isinalarawan niya ang mga paggalaw ng mga planeta, emosyonal na paggising, at partikular na mga zodiac sign na aangat tuwing may makapangyarihang enerhiya sa kalangitan. Ngayon, mabilis tayong papalapit sa isa sa mga bihirang sandaling iyon. Sa Mayo ten, dalawang libo dalawampu't lima, ang universo ay naghahanda para sa isang pagbabagong hindi pa nangyayari sa mga nagdaang dekada. May kinalaman ito sa isang kakaibang pagkakahanay ng tatlong planeta, Venus, Mercury, at Jupiter, na kumakatawan sa kayamanan, komunikasyon, at paglawak. Ang pagkakahanay na ito ay direktang makakaapekto sa Libra, ang sign na mismong pinamumunuan ng Venus. Ang higit na kamangha-mangha rito ay kung paano nito ina-activate ang tinatawag ng mga astrologo na wealth frequency, isang di nakikitang panginginig ng enerhiya na konektado sa oportunidad, intuisyon, at banal na tiyempo. Ito ang sandaling nagkakaisa ang iyong panloob at panlabas na mundo. Para sa Libra, na likas na naghahangad ng balanse, katarungan, at malayang agos ng enerhiya, ang pagkakahanay na ito ay parang pagtama ng tuning fork sa iyong kaluluwa. Umaalingawngaw ito sa iyong mga iniisip, desisyon, at maging sa iyong swerte. Maging ang espiritual na mundo ay nakikinig. Ayon sa mga energy reader at modernong mistiko, marami ng Libra sa buong mundo ang nakararanas ng kakaibang mga senyales, panaginip, paulit-ulit na numero, pakiramdam ng pagkabalisa, o isang malakas na kutob na may kailangang gawin. Hindi ito isang aksidente. Ang enerhiya ng Mayo ten ay personal. Para bang matagal na itong inihahanda ng universo? Naghihintay lamang ng tamang sandali kung kailan ikaw ay magiging sapat na matatag, marunong, at handang tumanggap ng dakilang biyaya. Kosmikong pagkakaayon ng Libra Libra, bilang ikapitong tanda ng zodiac, ikaw ang sagisag ng balanse, pagkakaisa, at pinong intuisyon. Ang iyong ruling planet na si Venus ang namumuno sa pag-ibig, kagandahan, at kayamanan. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, maraming Libra ang nakaramdam ng pagka-disoriented. Para bang ang iyong panloob na timbangan ay bahagyang nayugyog, ang daloy ng enerhiya ay naantala, at ang kasaganahang inaasam mo ay laging tila abot kamay, ngunit hindi makuha. Ngunit malapit na itong magbago. Sa Mayo ten, dalawang libo dalawampu't lima, isang bihira at sagradong astrological alignment ang magaganap. Si Venus, ang iyong planetary ruler, ay makikipag-align kina Mercury, ang mensahero ng kalinawan at manifestasyon.
At Jupiter, ang planeta ng swerte at pagpapalawak. Ang dahilan kung bakit napakalakas ng alignment na ito ay dahil magaganap ito sa isang trine sa iyong birth sign, ibig sabihin, ang enerhiya ay hindi lang basta daraan, kundi mag-a-activate ng isang sinaunang puwersang matagal nang natutulog sa iyong kalooban. Parang isang lihim na pintuan ng kasaganaan na matagal nang naghihintay ng isang katok. At ang katok na yon ay darating pagkatapos ng Mayo ten. Sa pagkakaayos na ito, palalakasin ni Venus ang iyong likas na karisma at kakayahang makaakit, lalo na ng mga oportunidad sa pananalapi. Samantala, palalakasin ni Mercury ang iyong abilidad na ipahayag ang iyong halaga sa negosyo, sa relasyon, o sa anumang uri ng pakikipag-ugnayan. At si Jupiter naman? Bubuksan nito ng malawakan ang pintuan ng swerte. Dadalhin ka sa mga lugar kung saan dati ay puro katahimikan at kawalan ng galaw. Ngunit hindi ito basta-basta lang nangyari. Matagal nang pinagmamasdan ng universo ang iyong paglalakbay. Maraming Libra ang tahimik na nagsumikap, tumulong sa iba, at dumaan sa emosyonal na paghilom. Nagpakumbaba ka, pinili mong mapanatili ang kapayapaan at nanahimik sa mga panahong pwede kang lumaban. Ngayon, ang iyong karma ay umiikot. Ang enerhiyang ibinigay mo noon ay babalik. Ngunit mas malakas pa. Asahan mong makakita ng mga synchronicity sa panahong ito. Maaaring makatanggap ka ng hindi inaasahang alok, mensahe mula sa mga estranghero, o makapangyarihang panaginip na nagtutulak sa iyo upang kumilos. Ang ilang Libra ay makakaramdam ng matinding paghila patungo sa mga lugar o taong hindi pa nila nakikilala noon. At sa mga koneksyong iyon, bubukas ang mga pintuan ng pananalapi. Mahalagang maunawaan, hindi ito mahika, ito ay alignment. Hindi mo ito tinatanggap ng biglaan. Sa halip, sa wakas ay tumutugma ka na sa kung ano ang matagal nang nakalaan para sa'yo. At dahil ang mga Libra ay likas na naghahangad ng pagkakaayon, ang pagbabagong ito ay magiging natural ang pakiramdam, kahit ito'y ganap na makapagpapabago ng iyong buhay. Ang personalidad ng Libra at ang kanyang pinansyal na tadhana. Upang maunawaan kung bakit napakahalaga ng Mayo sampu para sa Libra, kailangan muna nating tuklasin kung sino talaga ang Libra, lampas sa simbolo ng timbangan at higit pa sa panlabas na anyo. Karaniwang inilalarawan ng Libra bilang kalmado, diplomatiko at kaakit-akit.
Ngunit sa likod ng kagandahang loob na iyon ay isang isipan na walang tigil sa pagtitimbang, pagsusuri, at paghahanap ng balanse, hindi lang sa mga relasyon, kundi pati sa mas malalim na layunin sa buhay. Hindi lang pera o kasikatan ang nagtutulak sa mga Libra. Ang hinahangad nila ay makahulugang kasaganahan, kayamanang naayon sa kanilang mga pinahahalagahan, pamumuhay, at kapayapaan ng damdamin. Sa maraming paraan, likas na tagahatak ang mga Libra. Maaaring banayad ang kanilang enerhiya, ngunit malakas ang hatak. Nahuhumaling ang mga tao sa kanilang kagandahan, pagiging patas, at likas na karisma. Kapag nasa balanse ang Libra, umaapaw sila sa kumpiyansa. Hindi ito sumisigaw, kundi bumubulong, at nakikinig ang mundo. Ngunit narito ang hamon. Madalas na nag-aalinlangan ang mga Libra na angkinin ang nararapat sa kanila. Sila'y nag-iisip ng labis, nag-aantay, naghahanap ng pagsang-ayon o natatakot na makasira ng katahimikan. At dito, naiiba ang Mayo ten. Hindi ka hinihinging maging ibang tao ng pagbabagong ito. Sa halip, inaanyayahan kang bumalik sa iyong sentro. Kilalanin na ang kayamanan, tagumpay, at pabor ng langit ay hindi gantimpala. Ito ay refleksyon ng iyong pagkakaayon. Kapag nagkakaisa ang iyong isipan, puso at espiritu, tumataas ang iyong frequency. At kapag tumaas ang iyong frequency, kusang dumarating ang mga oportunidad. Ang pinansyal na tadhana ng isang Libra ay hindi palaging tuwid ang landas. Maaaring hindi mo maranasan ang tipikal na mga paraan ng pagyaman. Baka hindi ikaw ang manalo sa loto o umakyat sa hagdang korporasyon sa karaniwang paraan. Sa halip, kadalasan ay dumarating ang iyong kayamanan sa pamamagitan ng mga relasyon, pakikipagpartner, matatalinong desisyong base sa intuisyon, o mga malikhaing proyekto. Maaaring makilala mo ang tamang tao sa tamang oras. Maaaring sumagot ka ng oo sa isang pakiramdam kaysa sa isang detalyadong plano. Ganyan gumagalaw ang iyong enerhiya, malaya, nakikinig, at nararamdaman ang tamang daan patungo sa tagumpay. Pagkatapos ng Mayo ten, magigising ang bahaging ito ng iyong pagkatao. Magsisimula kang magtiwala ng mas malalim sa iyong kutob. Makakaramdam ka ng malakas na pagtawag sa isang bagong bagay, isang investment, pagbabago ng trabaho, malikhaing inspirasyon, o koneksyong tila bigla ngunit may saysay. Iyan ang activation ng iyong wealth frequency. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa wakas. Handa ka na upang tumanggap.
Ang sandali ng aktibasyon pagkatapos ng Mayo das. Isa itong petsang maaaring tila karaniwan sa unang tingin. Ngunit para sa mga Libra, ito ang sandali kung kailan tahimik na inaayos ng universo ang agos ng buhay upang paboran ka. Hindi ito darating sa pamamagitan ng malalakas na anunsyo o kumikislap na palatandaan. Darating ito na parang bulong, init sa dibdib, at isang tahimik ngunit malinaw na pakiramdam sa loob mo. Ito na. Hayaan mong ikuwento namin ito sa paraang mararamdaman mo. Dahil ang pinakamahusay na paraan para maunawaan ang kosmikong sandaling ito ay sa pamamagitan ng damdamin. Kilalanin si Althea, isang babaeng Libra na nasa maagang apatnapu. Sa loob ng maraming taon, nagtatrabaho siya bilang consultant. Isang trabahong hindi niya kailanman minahal. Magaling siya rito, iginagalang, hinahangaan pa nga. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, pakiramdam niya ay para lamang siyang paulit-ulit na gumagalaw ng walang tunay na layunin. Ang pangarap niya ay magbukas ng isang design studio. Mahilig siya sa sining, balanse, at kagandahan, mga regalong likas sa isang Libra, ngunit palaging may humahadlang. Isang araw, ilang sandali lang pagkatapos ng Mayo diyes, nagising siya mula sa isang napakalinaw na panaginip. Nasa isang nagniningning na pasilyo siya, puno ng mga pintuan, lahat ay nakasara, maliban sa isa. Sa likod ng pintuang yon ay isang silid na puno ng liwanag at halakhakan. Habang papalapit siya, isang tinig ang bumulong sa panaginip. Handa ka na. Nagising siyang hingal. Sa mismong araw na yon, nakatanggap siya ng email mula sa isang matagal ng kaibigan na nakakuha ng pondo para sa isang creative startup at naghahanap ng katuwang. Sabi nito, "Ewan ko kung bakit, pero ikaw agad ang pumasok sa isip ko." Nag-alinlangan si Althea. Pumasok na naman ang dating ugali ng Libra, ang sobrang pag-iisip. Ngunit may nagbago. Sa halip na pagdududa, nakaramdam siya ng malinaw na kumpiyansa, tapang, at tiwala sa tamang tiyempo. Pumayag siya at nagbago ang kanyang buong buhay. Ilang buwan lamang ang lumipas, sumikat ang kanyang bagong studio at sumirit ang kanyang kita. Pero higit pa roon, muling nabuhay ang kanyang damdamin. Dumaloy. Naramdaman niya ang layunin. Ito ang pinakadiwa ng iyong aktibasyon, Libra. Hindi pare-pareho ang anyo nito para sa lahat. Ang ilang Libra ay maaaring makatanggap ng hindi inaasahang job offer. Ang iba naman ay makararamdam ng matinding pagnanais na maglakbay, mag-invest, magsalita o bitawan ang isang bagay na matagal nang nagpapabigat sa kanila. Para sa ilan, ito ay maaaring isang malakas na panloob na tulak upang ipagpatuloy ang nakalimutang pangarap o makipag-ugnayan muli sa isang tao na magbubukas ng bagong pinto.
Maaaring mapansin mo ang mga senyales. Paulit-ulit na numero tulad ng isang daan labing isang, dalawang daan dalawamput dalawa, o walong daan walong walo. Panaginip tungkol sa liwanag o paglipad, o biglaang pakiramdam ng kapayapaan habang gumagawa ng desisyon. Hindi ito mga pagkakataon lang, ito ay mga patunay. Mas titindi ang iyong intuisyon. Mas magiging magnetiko ang iyong enerhiya. Mapapansin mong kakaiba na ang pagtugon ng mga tao sa iyo, na para bang may bago silang nararamdaman sa iyong presensya. Ito ay dahil pagkatapos ng Mayo ten, magbabago ang iyong frequency. At kapag nagbago ang iyong frequency, magbabago rin ang mga bagay na iyong inaakit. Ngunit tandaan mo ito, kailangan mong tumugon. Maaaring buksan ng universo ang pinto, pero ikaw ang kailangang pumasok. Hindi ito ang oras para magdalawang isip. Hindi ito ang oras para maghintay ng perpektong sandali. Ito ang panahon para pagkatiwalaan ang agos, tumugon sa mga oportunidad na nakahanay sa'yo, at paniwalaan na matagal ka nang inihahanda ng iyong kaluluwa para sa sandaling ito. Pagkatapos ng Mayo ten, magbubukas ang isang bintana para sa mga Libra sa buong mundo. Hindi ito mananatiling bukas magpakailanman. Ngunit para sa mga handa, para sa mga nakararamdam ng panawagan, ang lahat ay maaaring magbago sa isang iglap. Ang kayamanan ay hindi lang darating sa iyo. Darating ito sa pamamagitan mo, mga palatandaan, simbolo, at espiritual na kumpirmasyon. Pagkatapos ng Mayo ten, Libra, hindi lang basta ia-activate ng universo ang iyong wealth frequency. Magsisimula rin itong makipag-usap sa iyo sa mga paraang maaaring hindi mo pa napansin noon. Ang mga espiritual na kumpirmasyong ito ay hindi malalakas, hindi dramatiko, ngunit tiyak na para sa iyo. Ang sansinukob ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga simbolo. At sa panahong ito, sapat na ang talas ng iyong intuisyon upang maintindihan ang mga mensahe nito. Maaaring magsimula kang makakita ng mga umuulit na numero, lalo na ang walong walong walong, na sumisimbolo sa walang hanggang kasaganahan, o ang dalawang dalawang dalawa, isang makapangyarihang tanda ng balanse at pagkakaayon. Baka mapansin mong paulit-ulit mong nasisilip ang orasan sa eksaktong alas diyes y medya o alas onse y onse. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga senyas na ikaw ay papalapit na sa ganap na alignment. Magiging mas malinaw at makulay ang iyong mga panaginip. Maaaring managinip ka ng mga bukas na pintuan, umaagos na ilog, tulay, o ginintuang liwanag. Lahat ng ito ay mga universal na simbolo ng oportunidad at enerhiyang pagbabago. Maaaring managinip ka rin ng mga taong matagal mo nang hindi nakikita o ng mga bagay tulad ng barya, susi, o mga ibong malayang lumilipad.
Ang mga panaginip na ito ay sagrado. Ito ang iyong subconscious mind na umaayon sa bagong vibration na pumapasok sa iyong buhay. Higit pa sa mga numero at panaginip, maaaring makaramdam ka ng matinding pagnanais na kumilos, kahit hindi mo alam kung bakit. Maaaring biglang sumagi sa isip mo ang isang proyekto, isang tawag, o isang lugar na tila tinatawag ka. Pagkatiwalaan mo ang mga sensasyong ito. Ito ay ang paggising ng iyong mas mataas na sarili. Bumubulong ng katotohanan bago pa ito mangyari. Maaaring paulit-ulit mong marinig ang ilang mga pariralang tila may mensahe. May magsasabing, "Ngayon ang oras mo," o "Matagal ka nang naghihintay." At kapag narinig mo ito, parang may tatama sa puso mo, parang ang mga salitang yon ay itinakda talaga para sa'yo. Maging ang iyong kapaligiran ay makikibahagi. Maaaring bigla kang makaramdam ng kapayapaan sa mga lugar na dati karaniwan lamang. Maaaring ang isang kanta ay bigla kang paiyakin. O ang kabaitan ng isang estranghero ay maramdaman mong isang mensahe mula sa mas mataas na kapangyarihan. Lahat ng ito ay kumpirmasyon na ang wealth frequency ay hindi lang totoo, kundi aktibo na. Libra, ito na ang panahon para makinig. Hindi lang gamit ang iyong pandinig, kundi gamit ang iyong kaluluwa. Nariyan na ang mga senyales. Nagsasalita na ang universo sa wika mo. At pagkatapos ng Mayo ten, malinaw ang mensahe nito. Handa ka na. Buksan mo ang iyong mga braso at tanggapin. Paano tumugon ang Libra? Ngayong alam mo na na ang iyong wealth frequency ay magigising, ano ang dapat mong gawin, Libra? Ang sagot, hindi ito tungkol sa puwersa, kundi sa daloy. Ikaw ay isang air sign na pinamumunuan ni Venus. Ibig sabihin, ang iyong kapangyarihan ay hindi nanggagaling sa paghabol, kundi sa pag-akit. Pagkatapos ng Mayo ten, magiging mas magnetiko ang iyong enerhiya. Ngunit ito'y mangyayari lamang kung ikaw ay naka-align sa iyong katotohanan. Panahon na para umasa sa iyong intuisyon, hindi sa lohika. Kapag ang isang desisyon ay ramdam mong tama, kahit wala pa itong konkretong paliwanag, iyon na ang senyales na dapat mo itong sundan. Simulan sa paglilinis ng espasyo, mentally at physically. I-declutter ang iyong paligid, ayusin ang iyong financial records, at planuhin ang iyong schedule. Bakit? Dahil hindi maihahatid ng universo ang mga biyaya sa isang masikip at magulong espasyo. Ang iyong panlabas na kapaligiran ay salamin ng iyong panloob na kahandaan. Ang isang malinis na espasyo ay isang malinaw na imbitasyon sa mga oportunidad na papalapit na sayo.
Sunod, kumilos agad kapag may naramdaman kang tawag ng inspirasyon. Kung biglang may pumasok sa isip mo, isang business idea, job offer, o isang taong nakasalubong mo, huwag mo na itong labis na pag-isipan. Madalas na nag-aalangan ang mga Libra dahil sa sobrang pagtitimbang ng mga pros and cons. Ngunit pagkatapos ng Mayo ten, oras ang susi. Mabilis na magbubukas ang iyong window ng kasaganahan, at ang mga kikilos agad ay siyang pinakamakikinabang. Ito rin ay isang makapangyarihang panahon para sa gratitude rituals at affirmations. Bawat umaga, banggitin ang mga katagang ito. Ako ay naka-align sa kasaganahan. Pinagkakatiwalaan ko ang aking landas. Handa na akong tumanggap. Ang mga salita ay may dalang vibrasyon. At bilang isang Libra, ang iyong mga salita kapag binigkas ng may damdamin, ay may kapangyarihang bumuo ng enerhiya sa paligid mo. At higit sa lahat, huwag mo itong gawin mag-isa. Makipag-ugnayan sa iba, bumuo ng koneksyon, humingi ng tulong. Ang iyong zodiac sign ay namumukod tangi sa larangan ng partnership. Ang kayamanang paparating sa iyo ay maaaring hindi manggaling sa sariling pagsisikap lamang, kundi sa isang taong nakakakita ng iyong liwanag at nagnanais na mas lalo pa itong pagningasin. Libra, ang iyong misyon ay hindi habulin ang biyaya. Ito ay pahintulutang lumapit sa iyo, paano kung hindi ka Libra? Maaaring nagtatanong ka, paano kung hindi ako Libra? Ibig bang sabihin nito ay hindi ako kasama sa kasaganahan at pagbabagong hatid ng Mayo ten? Ang sagot, hindi. Bagamat ang partikular na kosmikong bintana na ito ay mas naka-align sa enerhiya ng Libra, lahat tayo ay konektado. Ang enerhiyang tinatanggap ng Libra ay hindi para ihiwalay, kundi para magbigay inspirasyon. Kung hindi ka Libra, maaari mo pa ring i-tune ang sarili mo sa vibration na ito sa pamamagitan ng pagyakap sa mga katangian ng Libra: balanse, kagandahan, kabaitan, at diplomasya. Magmuni-muni ka sa sariling buhay. Saan ka kailangang bumalik sa pagkakaayos? Saan ka tinatawag ng intuition mo upang muling mag-align sa iyong layunin? Mas mahalaga pa rito, suportahan mo ang mga Libra sa iyong paligid. Kung may kakilala kang Libra, ipaalala mo sa kanila ang kanilang lakas. Himukin mo silang kumilos. Minsan, ang pinakamagandang biyayang maaari nating ibigay sa sarili ay ang tumulong sa iba na umangat. At sa pag-angat nila, umaangat din tayo. Ang frequency ay narito na sa paligid. At maaari kang maka-align dito, anuman ang iyong zodiac sign.
Konklusyon, panawagan para kumilos Libra, ito ay hindi basta-bastang astrological forecast. Ito ay mensaheng isinulat sa mga bituin, ibinulong ng universo, at inihatid diretso sa iyong kaluluwa. Matagal kang naghintay, nagsikap ka, naghilom ka, at ngayon, handa ka na. Pagkatapos ng Mayo ten, dalawang libo dalawampu't lima, babaligtad ang agos ng enerhiya pabor sa'yo. Hindi lang sa paligid mo nag-a-align ang cosmos, kundi sa loob mo mismo. Maa-activate ang iyong wealth frequency hindi dahil sa lakas, kundi dahil sa pananampalataya, tiyaga, at balanse. Bawat gabing puyat, bawat pangarap na hindi mo nasabi, bawat kabutihang ginawa mo na tila walang nakakakita, hindi kailanman nasayang. Ang lahat ng iyon ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ngunit ang regalong ito ay may isang kondisyon. Kailangan mo itong tanggapin. Huwag hayaan ang takot na hadlangan ka. Huwag hayaan ang pagdududa na agawin ang nakalaan para sa'yo. Sabihin mong, oo, humakbang ka. Pagkatiwalaan ang tiyempo. Pagkatiwalaan ang sarili mo. At ngayon kami ay nagtatanong, ikaw ba ay isang Libra na nakakaramdam na ng pagbabagong ito? Nakita mo na ba ang mga senyales? I-comment mo sa ibaba ang iyong zodiac sign at kung ano ang nais mong i-manifest. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa iba pang astrological insights, at i-share ang mensaheng ito sa isang taong kailangang makarinig nito. Dahil Libra, ang iyong kapalaran ay hindi pa lang paparating, nandito na ito. Sparkles.